Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Napalaban, literal na napalaban ang kupunan ng Gilas Pilipinas kontra sa kupunan ng Australia Boomers. Tamang-tama to mga ropa na mag-throwback tayo dito sa game ng kupunan ng Gilas Pilipinas kontra sa kupunan ng Australia. Dahil mamayang gabi mga ropa ay may game ang kupunan ng Gilas Pilipinas kontra sa kupunan ng Australia. At dito nga sa game na to mga ropa, nagbakbakan, literal na nagbakbakan ng dalawang kupunan, hindi lamang sa basketball mga ropa, napunta din sa sports na boxing ang laban na to. Mayroon pa ngang mixed martial arts mga ropa, mayroon ding U F C. Hindi lang talaga basketball ang nangyari dito sa game na to. Pero kidding aside mga ropa, dito sa game na to, nakita ko na ang gandang performance ang pinakita dito ni Terrence Romeo. At the same time mga ropa, si June Mar Fajardo ay kumana din doon sa may ilalim, doon sa may paint para sa kupunan ng Gilas Pilipinas. Magandang highlights ang pinakita ng dalawang players na to mga ropa, si T R seven at si June Mar Fajardo noong time na to. At the same time mga ropa, ang coach natin dito ay hindi pa si Coach Tim Cone, si Coach Chot Reyes. Dito sa Australia Boomers na to mga ropa, player pa nila dito si Matthew Dellavedova na isang N B A player.
Dito
Ngayon mga ropa, ito ang throwback game. Gilas Pilipinas versus kupunan ng Australia Boomers. Simulan na natin to. Okay, game. Dito nga sa game na to mga ropa, player ng Australia dito si Matthew Dellavedova, nakakampi ni LeBron James. At the same time, ang N B A player na si Thon Maker. At dito sa unang play ng kupunan ng Australia mga ropa, lap sa depensa dito ang kupunan ng Gilas Pilipinas.
Kerr.
Tignan natin dito mga ropa, sumunod si Gabe Norwood doon sa may screen. At noong kumat na yung pick and roll na player dito mga ropa, sinaluyan ni Andray Blatche. Kaya ang nangyari dito mga ropa, yung binabantayan ni Andray Blatche na si Thon Maker ay nawala ng bantay dito mga ropa. Kaya open three-pointer para kay Thon Maker, basket is good.
Kaya
Kung matatandaan natin mga ropa, tinambakan ng kupunan ng Australia Boomers ang kupunan ng Gilas Pilipinas dito sa may game na to. Ang pangunahing dahilan nun mga ropa, ang mode of offense sa Australia dito ay ang kanilang fast break at ang kanilang mga three-point shooting. Katulad nito mga ropa, nakakuha ng easy money sa may fast break ang kupunan ng Australia. At heto mga ropa, bago magkaroon ng Justin Brownlee at Jordan Clarkson ang Pilipinas, nandito muna si Kuya Andray Blatche. Sa mga bata-bata dyan mga ropa at hindi nakakakilala kay Andray Blatche, si Andray Blatche ang naging import natin at siya din ang bumuhat at tumulong sa Gilas Pilipinas sa mga Asian Games at World Cup Games natin mga ropa.
Sa sa
Saludo at props kay Andray Blatche. Sa pagkakataon na to mga ropa, one on one lang. Kahit ang laking player na tong si Andray Blatche, may shooting to. Pinanis niya dito sa may ibabaw ang depensa ng kupunan ng Australia. Pasok ang long range ba mga ropa, basket is good. At dito sa play na to mga ropa, moving without the ball dito ang kupunan ng Australia at nagkaroon sila ng easy two points dahil sa magandang play na yan.
good.
Pero dito sa first quarter mga ropa, dito talaga naglaban ang kupunan ng Gilas Pilipinas. Split action play ang ginawa dito ng kupunan ng Gilas. Pasa dito ni Andray Blatche, papunta kay Japeth Aguilar mga ropa, at ang resulta nito, easy two points na nagawa dyan ni Japeth Aguilar. At heto pa mga ropa, again, same spot, same shot, same defender na naman ang tinirahan dito ni Andray Blatche. Ganun ulit ang resulta nito mga ropa, basket is good, ang long range bomb. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, nine to eight ang score mga ropa, isang puntos pa lang ang kalamangan dito ng Australia. At dito sa session na to ng kupunan ng Australia mga ropa, nahuli sa depensa dito si Matthew Wright.
Alya.
Pagka-kick out ng bola dito sa may right side corner three-pointer, pumwesto din dito yung binabantayan ni Matthew Wright. Pero si Matthew Wright mga ropa, hindi kaagad nakareact dyan sa may depensa. Nahuli siya mag-close out dyan mga ropa at humabol. Kaya ang tendency outcome nito mga ropa, konting space lang kailangan dyan ng Australia, pasok kaagad ang long range bomb, basket is good. At another three-pointer na naman ang pinakawalan dito ng koponan ng Australia mga ropa, dalawang magkasunod na long range bombs yan. At dito mga ropa, si Jason Castro sa may ibabaw.
Noong nakita
Kita ng the best point guard in Asia na maluwag dito sa may loob, na maluwag ang kanyang dadaanan pag umatake. Dinire-diretso na ni Jason Castro, madali lang niyang iniwanan dito yung primary defender sa may ibabaw. Walang close out defense yan ang koponan ng Australia mga ropa kasi nga nakita niya na maluwag. Easy two points na nagawa dyan ni Jason Castro, basket is good.
good.
Sinegundaan pa to ni Matthew Dellavedova mga ropa? Heto, no need na ng explanation dito. Halos prime years pa to ni Matthew Dellavedova. Easy two points para sa kanya doon sa penetration sa may ilalim. At eto na mga ropa, pinasok na ni Coach Chot Reyes dito si Terrence Romeo.
Pagkapasok
Pasok na pagkapasok mga ropa, sinayawan kaagad ni Terrence Romeo dito ang depensa ng koponan ng Australia. Panis yan mga ropa, at the same time natrack niya din ang depensa dito ni Thon Maker dahil nga naiwanan niya na yung primary defender niya mga ropa, kinailangan dito ni Thon Maker na mag-close out at mag-help defense against kay Terrence Romeo. At nung nakita na ni T R seven yan mga ropa, agaran niya pinasa yung bola papunta kay June Mar Fajardo kasi wala nang bantay dyan si June Mar Fajardo dahil nag-react na sa kanya si Thon Maker. Kaya easy two points na nagawa dito ni June Mar Fajardo mga ropa galing sa penetration na yon ni T R seven.
Kaya
At ang sumunod dito mga ropa si T R seven ulit. Pinasayaw ulit ang kalaban mga ropa at iniwanan ng mabilisan. Pero this time mga ropa hindi na pinasa ni T R seven dahil walang help defense dyan na binigay ang koponan ng Australia. Easy two points tuloy ang nagawa dyan ni T R seven. Basket is good. Si Terrence Romeo na naman ang may hawak ng bola dito mga ropa sa may left side baseline. At siya ulit na nagmando ng bola. At sa pagmamando niya ng bola dito, nahanap niya na naman si June Mar Fajardo. And good move naman ang ginawa dito ni June Mar Fajardo para makakuha siya ng easy two points doon sa may ilalim. Basket is good, easy money. Kaya itong first quarter na to mga ropa natapos sa score na twenty-three to eighteen.
ni
five points lang ang lamang dito ng koponan ng Australia. At pagbubukas sa second quarter mga ropa, si June Mar Fajardo nabigyan na naman ng bola doon sa may ilalim. Pero this time mga ropa, pumoste si J M F. At dyan sa pagposte niya na yan mga ropa, what a move ang kanyang ginawa para maipagpag ang defender dito sa may ilalim. Nakakuha na naman ng two points dyan si June Mar Fajardo mga ropa. Basket is good. Yun nga lang mga ropa, ang Australia, sinabi ko nga kanina, fast break ang kanilang ginawang main weapon, main tool dito sa laban na to. Another fast break na naman to mga ropa, easy two points yan. At eto mga ropa, another one sa may transition. Agad-agarang pumukol ng three-pointer dito ang koponan ng Australia. Si Terrence Romeo naman mga ropa, nakakuha na naman ng good penetration dito at easy two points ang ginawa dyan ni Terrence Romeo. Pero sa pagkakataon na to mga ropa, unti-unti nang lumalayo sa puntos ang koponan ng Australia Boomers, thirty-four to twenty-three ang score.
at score.
Again mga ropa, nagmando na naman ng bola dito si Terrence Romeo, doon na naman sa may ilalim mga ropa. At binigyan niya naman ng bola dito mga ropa si June Mar Fajardo. Sinabi ko nga sa inyo mga ropa, maganda ang highlights ni Terrence Romeo at the same time ni June Mar Fajardo dito sa game na to mga ropa, lalo na dito sa may first half. At si June Mar Fajardo na ang bahala dyan sa may ilalim mga ropa, sa may paint. Nakakuha na naman ng two points dyan si June Mar Fajardo. Basket is good. Yun nga lang mga ropa, agar ang binawian ng koponan ng Australia ang depensa naman dito ni J M F. At si Terrence Romeo ulit mga ropa again, Nagmando na naman ang bola dito para sa koponan ng Gilas Pilipinas.
At F.
Right side baseline mid-range jumper ang pinakawalan dito ni T R seven. Basket is good yan mga ropa. Yun nga lang mga ropa, sa pagkakataon na to, dito na tinambakan ng koponan ng Australia ang koponan ng Gilas.
Yopa.
Dalawa magkasunod three-pointers ang pinakawalan dito ng Australia mga ropa. Una tong sa baseline at pagkatapos ito mga ropa, dito sa may top of the key three-pointer. Parehas pumasok yan para sa koponan ng Australia mga ropa.
Pa.
At sunod-sunod na puntos na nga ang ginawa dyan ng koponan ng Australia mga ropa. Walang magisagot dyan ang opensa ng koponan ng Gilas Pilipinas. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, tinambakan na sila ng koponan ng Australia. Nagpatuloy sa kanilang mainit na fast break ang koponan ng Australia dito mga ropa. Sunod-sunod na fast break yan at the same time, at ang kanilang mga three-pointers dito ay pumapasok para sa koponan ng Australia. Heto nga mga ropa, Matthew Dellavedova nagkaroon din ng three-pointer dito.
To.
Pumasok din yan para kay Matthew Dellavedova mga ropa. At sa pagkakataon na to, dumako na tayo kung saan nagrambulan na ang dalawang koponan. Ang nangyari dito sa play na to mga ropa, naunang bumangga dito si R R Pogoy at nakita yan ng Australia mga ropa.
Unan.
Bumawi dyan ang Australia mga ropa. Yun nga lang, ang pagbawi dito ng Australia ay hindi makatarungan dahil si Nico sa mukha harap-harapan dito si R R Pogoy. Kumbaga bumangga lang naman si R R Pogoy doon sa player at teammate nila mga ropa. Yun nga lang, ang bawi nila ay sobrang mas malakas at mas matindi mga ropa dahil si Nico nila si R R Pogoy sa mukha, bagsak dyan si R R Pogoy. At sa pagkakataon na yan mga ropa, dyan na tumulong ang mga Gilas players.
Goy.
Kahit yung mga nasa bench mga ropa, nagtakbuhan na dyan papunta dito sa may court. At ang unang nag-initiate dyan mga ropa ay si Jason Castro gamit ang kanyang flying punch. At dyan na mga ropa, nagkarambulan na Andray Blatche. Kahit dito mga ropa si Terrence Romeo, sinuntok niya dito si Thon Maker sa may likod. At ang ginawa naman ni Thon Maker dyan mga ropa ay nag-flying kick siya against kay Terrence Romeo. Mga ropa, naka-crossover dito si Terrence Romeo para iwasan yung flying kick na yan na ginawa ni Thon Maker.
Buti nga Romeo.
At ang nangyari pa dito mga ropa, hindi pa yan tumigil dyan dahil dito sa may likod ng ring, talagang binakbak nila dito ang koponan ng Australia. Parang naging U F C to mga ropa. At talagang sinundan pa nila dito si Kickert mga ropa, si Jason Castro mahabol pa dyan. At pagkatapos itong gulo na to mga ropa, sumakit talaga ang katawan ng mga players ng koponan ng Australia.
Australia.
Napatanggal dyan ng ilang players ang koponan ng Gilas Pilipinas mga ropa at eventually, tatlong players lang nila ang natira dito sa may court. Nagpatuloy pa din ang game mga ropa at nagpa-foul na dyan ang koponan ng Gilas Pilipinas hanggang matapos ang game ng tambakol ang koponan ng Gilas Pilipinas. Panalo ang koponan ng Australia. Ngayon mga ropa, sa papadating na game mamaya, seven P M ang koponan ng Australia versus Gilas Pilipinas. Ang game mamaya ang maging kauna-una ang paghaharap nila since nang naglaro sila dito at nagrambulan sa may Philippine Arena.
Pinas.
Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa game na to? At ano ang inyong prediction mamaya sa game ng koponan ng Gilas Pilipinas kontra sa koponan ng Australia?
To.
Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion, magkwentuhan tayo.